Sentro na naman po ng kahihiyan at katatawanan itong si Mr. Willie Revillame. Una na po niyang sinabi na wala pa daw siyang plataforma dahil ang kanyang focus sa ngayon ay kung paanong manalo. Dapat manalo muna daw siya bago niya siya tanungin kung anong batas ang kanyang naiisip. Dapat ipanalo niyo daw po muna <laughs> itong si Mr. Willie Revillame. You see, halatang halata na itong kanyang pinasok na or pinasok na ito sa pagkasenador nga bilang kandidato sa pagkasenador ay hindi niya talaga, wala talaga siyang alam kung ano yung kanyang magiging trabaho. Dahil kung ikaw ay seryoso sa magiging trabaho mo, una pa lang naghahanda ka na, alam mo na. Alam mo na kung ano yung posibleng gawin mong batas. Pero sa puntong ito, yun nga, kailangan manalo muna si Mr. Willie Revillame. Kayo naman kasi, huwag niyong kulitin. <laughs> Dahil mahirap po talaga yan. Mahirap sa isang katulad ni Mr. Willie Revillame na mag-isip ng yung tinatawag na level-headed na kaisipan. Ibig sabihin, hindi niya kayang arukin ito eh, itong ganitong klaseng trabaho. Ito pa, madalas ay ginagamit na itong mga ito yung napaka-generic na kuno ang kanilang gagamitin or gagawing batas ay para sa mga mahihirap. Yan. Diyan kayo sanay. Paano po kung wala nang mahirap dito sa ating bansa? <laughs> Para daw sa mga mahihirap. Gasgas na po yung ganyan. Para sa mahihirap. Gusto kong tumulong sa mga mahihirap. Talaga lang. <laughs> Pagka-senador ang inyo pong papasukin. Dito kasi sa isang press con na ito, press con ata ito, humingi nga ng mungkahi etong or ang isang reporter kung ano bang batas ang maaari niyang gawin. Humingi ito si Mr. Willie Revillame sa isang reporter. Galing pa sa reporter kasi nga hindi niya masagot ng diretsahan o wala siyang masabi kung ano ang isinusulong na batas or ano ang pwedeng isulong na batas na itong si Mr. Willie Revillame. Ayan. Gamit na gamit, uulitin ko ang mga kababayan natin, yung sinasabi nila na mahihirap yung mga taong masa. Kaya pala tumatakbo itong si Mr. Willie Revillame ay dahil sa kanila. <laughs> Okay. Paglilinaw naman natin si Willie na hindi siya nakikipagtalo daw sa reporter at sinabing gusto niya na marinig ang hinaing ng mga normal na mamamayan para pagdating daw sa Senado ay alam niya ang isusulong niyang batas. Dapat ikaw mismo sa ngayon alam mo na ang problema ng ating bansa. Alam mo na rin kung ano yung mga hinaing ng mga kababayan natin. Kasi medyo taliwas sa mga ginagawa niyo na kuno ay tumutulong kayo, alam niyo ang buong Ang kalagayan ng buong bansa. Alam nyo kung ano yung kalagayan ng bawat lugar na binibisita nyo. Dahil makamahirap daw kayo eh, makamasa daw kayo. So dapat ngayon pa lang alam mo na. At talagang ang reporter pa na wala namang kinalaman, <laughs> wala namang, hindi naman tumatakbo sa pagka-senador nga, ang tatanungin nyo ay talagang nakakahiya yung ganitong klaseng mga sagutan ng isang senatorial candidate. Ganito, ganito na po kababaw. Ganito na po kalala. Willie Revillame para sa Senado. <laughs> Nakakatawa.